Hi guys! Happy Monday morning here in the Bulacan. Nawa po ingatan tayo ng ating Panginoong Diyos sa araw na ito, guys. Kumusta na po tayo, guys? Happy morning po sa lahat. At nandito na naman si Aling Rosie, nagmagbabahagi sa inyo ng kunting kaalaman po sa ating buhay. <laughs> Kunting kaalaman. Yes guys, bakit nga po ba tayo stress? Ano kaya? Bakit tayo na-stress? Siguro para sa akin, pag tayo ay na-stress, siguro kakulangan ng exercise. Number one po yan. Kulang tayo ng exercise. Ito guys, may nilista na ako para sa inyo ha. Babasahin ko na lang. Bakit tayo stress? Unang-una, kulang po tayo sa exercise. Pangalawa, hindi tayo nagpapaaraw. Pangatlo, yung healthy, yung mga kinakain natin, yung mga junk food, processed food. Yun, number one po yan na nagpapa-stress sa atin. Pang-apat, kulang tayo sa meditation. Yun guys. Panglima, hindi maganda ang habit sa pagtulog. Yun, yung panlima natin. Pang-anim, wala tayong passion or hobbies sa ating buhay. Pangpito, masyadong babad sa social media. Alam niyo na po yun. Di ba guys? At maling pag-manage ng ating oras po yun. Yun yung kaya tayo nagiging stress. Totoo naman po ito lahat guys, yung isinulat ko. Kasi unang-una, pag wala ka nga naman na exercise, kasi yung walking, 30 minutes a day, di ba yun ang sinasabi ng doktor sa atin na mainam sa ating katawan. Sana po gawin po natin yan. Kasi parang hindi man po siya daily routine o daily na gagawin po natin. Kahit siguro sa 7 days yung isang linggo, hindi ba 7 days? Siguro dahil sa 7 days po, maglaan po tayo ng kahit 4 na araw po na every morning naglalakad po tayo. Kasi 30 minutes guys, napakadaling oras lang po yun guys. Minsan nga, yun na nga sinasabi, pag 30 minutes, parang dugtungan yung buhay natin ng 1 year. Pero pag 1 hour, 2 years, paano pa kaya pag more than, hindi ba guys? Kaya, mas maganda po yung mayroon tayong daily exercise. At mas maganda rin po guys na nagpapaaraw po tayo. Kasi iba po yung araw na tayo ay makakalanghap, lalo na po yung likod natin. Yun po guys, importante po yung naaarawan tayo tuwing umaga. Kaya sikapin natin magbilad. Kaya siguro 20 minutes, o diba? Kung medyo nainitan ka na, at piliin nyo po yung tamang oras kasi 7 o'clock to 10 o'clock guys, pwede pa po yung araw na yan. Maganda pa yun sa ating kalusugan. Pero kung lagpas na po guys, wag na po guys.
At yung nakababad po tayo sa social media, itong pagsi-cellphone na minsan, kahit puyat na puyat na po tayo, gusto na natin matulog. Pero minsan naiisip mo yung cellphone mo, baka nag-text yung boyfriend mo, nag-text yung syota mo, o nag-text yung kabit mo, <laughs> o nag-text yung anak mo. Kaya parang magigising ka, parang antayin mo muna, huwag mo na ako matulog. Lalo na siguro kung yung anak natin hindi pa umuwi. Talaga ako guys, yan, habit ko po yan. Tulad yan si Pat, pag alam ko na, parang 12 o'clock, wala pa yung anak ko. Hindi po ako makakatulog. Antayin ko po yan, i-chat-chat ko po yung anak, saan ka na, sino kasama mo, anak, anak. Mini-miss call ko pa yung guys, para alam ko na sumasagot ang anak ko, alam ko na ligtas po siya. Ganun po ako guys. Kaya ito nasa akin din po yung nakababad po ako sa social media guys. Okay, yung iba dito siguro, yung lot of, ayun nga, hindi tayo nag-exercise, at saka yung sa gamot. At ano pa bang iba na masasabi nito, yung sa hobbies, fashion of hobbies. At saka maling oras ng pagtulog. Yun nga guys, sa maling oras ng pagtutulog. At tayo tayo kababad sa social media at ang pagpapasikat ng araw. At importante po talaga guys yung exercise. Yun po ang mainam na gagawin po natin kaya tayo stress po. Yung iba maidadagdag ko lang din po, yung tumataas po yung ating mga cholesterol. Naglilista din po ako guys para doon. Para may kunting kaalaman po kayo bakit tumataas yung ating cholesterol. Yung pamamanhid po ng kamay, yan tumataas yung ating cholesterol. Yung pananakit po na ating likod, yung ditong part po na tumatagos po nito, dito natin guys, dito na malapit sa spine natin dyan, yun po. Ako, sign po yun na mataas yung ating cholesterol. Ang pagpalpitate, yung ninenervyos tayo na tumitibok bigla yung ating puso, apart po yun tumataas ang ating cholesterol. Pamamanhid ng kamay at paa na tinutusok-tusok po, yun po, mataas ang ating cholesterol. At madaling mapagod kasi minsan paglalakad mo, minsan lumabas ka lang, ay nakakapagod, yun po, sign po yun na mataas ang ating cholesterol. At madaling mapagod. At ang pananakit nga po ng likod natin, yun po guys, yun yung mga simpleng kaalaman na isi-share ko po sa inyo bakit tumataas po ang ating cholesterol. At yung stress din po natin guys, nakukuha din po natin yan sa ano po, ang stress po ay nakakalaki din po siya ng ano, yung laging pagpupuyat, nakakalaki po siya ng tiyan, at saka syempre naiipon yung mga taba-taba natin. Parang isa din po yun sa dahilan bakit po tayo stress guys. Kaya ugaliin po natin mag-exercise, ugaliin po natin po yung mag-exercise, iwasan po natin nag-iisip, kasi isa din po yan ko sa bakit tayo nai-stress. At maraming dahilan guys, at ngayon alam mo yung tao ngayon, ang dami na po nararamdaman sa lahat. Marami na pong Mga sakit, hilo, kahinaan, yung lagi tayong pagod, lagi tayong puyat, lagi tayong nag-iisip. Nag-iisip kayo, number one po yan na nagkakaroon tayo ng sakit. Kaya please guys, iwasan na natin mag-isip at lumayo po tayo sa mga taong toxic guys. Kasi yun din po yung dahilan bakit tayo nagkakasakit po at laging be happy, laging masaya. At share ko pa rin po sa inyo guys, ngayong mainit ang panahon guys, mag-ingat po tayo kasi ngayon pwede po tayo ma-heat stroke. Ito po ingatan natin. Pwede tayo lumabas ng bahay ng ano natin yung oras na hindi na po mainit. Ingatan po natin ang sarili. Sarili po muna natin guys ang uunahin natin kasi ang sabi ni Lord, nandyan ako sa'yo, pero ingatan mo ang sarili mo. Thank you guys. I love you guys. At maraming salamat nawa may napupulutan kayo kahit konti. Ingat!